Taong tindahan ngayon. Ito po. Ito yung gusto kong gawin eh. Nag-aayos ng aming maliit na tindahan. Meron din po kaming tindahan sa baryo. Sa bukid, ang tawag dito sa amin. Okay, mga oras na ito medyo wala pa masyadong namimili. Umaga at hapon ang marami. So maya-maya yan, marami na namang mamimili. Yung aming mga paninda ay hanggang sa labas. Meron pa dyan. Maliit lang kasi itong pwesto namin ito. Magandang yung ginagawa natin ay gusto natin, ay nag-i-enjoy tayo. Dahil dito halimbawa, kahit hindi ganun karami ang benta sa isang araw, wala problema dahil enjoy pa din. <laughs> Diba? At iniisip ko na lang, babawi kinabukasan. Hindi naman kasi araw-araw ay Pasko sa ganitong negosyo nga. Pero yun nga, bottom line, nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin at yun ang importante.